So what's up mga ka, mga mga master? Nataron diri sa spot sa gabi ba gabi sa pa. Ano? Para mga master <laughs> kaning wate. Try lang nato kung nabay kuan diri. Kaya masangit ni.
Lagi.
Masangit na eh.
Tukbo na na ron. Ay guyo din oy.
Bay. Kat man eh.
Kalibo.
Tapo ang plastic dia.
Mm.
Hindi mo nga na bigya. Siya tayo pamingit diri.
Mbot na tig pamingwit diri oy.
Wa pa pa dito kay Landong. Lalom ba?
Lalo na.
Yung daghan daghan kanila.
Naog na dito na kol.
Tanaw na dito raw mabigapon. Hindi, ito ko na. Hmm.
Tuko pa kol.
Hmm.
Cukup dulu.
Hmm. Ikan. Wah!
Eh.
<laughs> Tilapia!
Tagak na dayon.
Go, go, go.
Tagak man mga lodi.
Tilapia.
Tilapia?
<laughs> Lipaya niya oy.
Asa to?
Ay padol siya.
Ara mga kamaster.
Tara mga master. Peace on mga master. Alright.
Tagak.
Tilapia gid.
Peace on mga master. Peace on tayo, ra. Peace on mga master.
<laughs>
Peace on.
Nakalak na na kol wala pa.
Last na.
Mubuhay pa gyud. Igo ra siya maabot ba.
Urot na na kol.
Ha?
Urot na na imong paon.
Hmm, dara kalote dong.
Ay, wa wa paunda.
Bro, dako ato uy.
Mga master! Mga master! Peace on mga master!
Uy, kadako!
Peace on mga master!
Kadako!
Mga master!
Lekol.
Uy, ito master!
Dako oy!
Peace on! Dito, dito, dito! Peace on mga master!
Oh, dito kol, dito kol, dito kol.
Kana.
Tagak na kol.
Dito, dito, dito! Uy! Ako kay tudong! Dito, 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 dito!
Dito, dito, dito.
Mga master! Tignan nyo mga master! Ah, mga master! Ah!
Sir, hito.
Oh, ito mga master!
Buntes!
Oh, mga master!
Buntes! Buntes! Buntes!
Mga master! Ah, da, da, da!
Buntes!
Ay, ay, Mga master, ito spot master. Oh. Ah, master. Dako kay mga master. Sige. Tignan mga master. Shout out kay mga master no kay Ihid. Shout out kay Ihid, kay uh, Hatobay T V Carlo. Ug sa ako mga tropa no, sa mga D D O Extreme Anglers.
Gilas, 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 gilas.
Woo! Yes, ay. Woohoo! Woo! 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 Pagdano mga master. Ang laki niya mga master ha. Ulit, ulit kayo mga master.
Buntis.
Woo! Picture sa ko Jay, i-off sa Jay.
Sige, apsa, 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 apsa.
Hapit.
Na, daghan ka na diba?
Ugay no.
Ato na pa tayo, wala mo kawayan.
Nya na, ato sa nang ug masirungan ta diha balik at paubos ta.
Gani. It's on mga master. Ay, mga master. Shadow mga master.
Shadow.
Shadow. Shadow nakahuli.
Hito.
Rail. Unsa ni ngalan ng rail ani? Ah, Yokio. Yokio niya, Shadow. Oh. Ang laki-laki mga master.
Ta hapit na matang hapit na matanggal gol. Hapit na matanggal gol.
Kadaka sa
Ha?
Hapit na matanggal.
umbokton.
Pila gani? Buntis mga master, hito. Hito dili.
Kito diri.
Gol, diha kulo. Mo kisaw na ron.
Di lagi.
Ah, alay ma. Kabuhi na.
Wati na ko lang ani mga master. Ulit na butay na na.
Kuan oy.
Tingala na Carlo asa ka lang gumita na yan. Video skin kin, video skin kin.
Buntis oh, buntis.
Na makakuan makabuhi na ron gol.
Pasidan to atong ikuan ba para di mo kuan. Bugata lagi.
Dako ng tiyan oh. Kisaw na ron ah.
Ayan ang spot mga master oh.
Yan mga master.
Do, tara kulo.
Spot.
Ani kisaw na pud kulo.
Mm.
Do, D J. Don't forget mga master, subscribe. Don't forget subscribe and share in my YouTube channel, Bagag Nawong Vlogger. Uli, di tayo nakahuli sa ano sa dagat dito sa sapa.
Pangsapa, pangsapa lang, pangsapa.
Hito, hito.
Pangsapa lang mga master, Shadow master, yung gamit kong rod Shadow.
Shadow lang sa kalam.
Shout out lang, shout out. Shout out sa ako mga tropa, D D O Extreme Anglers.
Ihid, ihid.
<laughs> Shout out kay <laughs> Shout out kay ano, kay Ihid, Ihid T V. And Hataw by Vlog, eh, Hataw by T V. Og sa ako mga tropa no. Nay, narako kayo eh. <laughs>
Gayang pikot ay, kabuhi na eh.
So ulit naman tayo mga master, ulitin na natin. Grabe master, first time para mga master no.
Kaya kuha.
Nandito pala yung master, sa iba ako pumunta kay nandito pala yung mga malalaki mga master.
Asa kol?
Wala sa dagat.
So try na natin yung mga master.
Dito ka dapat Jay, kay akong bantayan. Sayang pikot oy.
Langit ang mga master.
Ilak ko la.
Hmm. Tara makakuha na makong anaon.
Hmm.
Tato na ko kayo. Tato.
Sayang pikot oy.
Okay ba?
Hindi ko kayo, dito kayo.
Okay oh.
Sige to, sige na.
Nyara nyara wala pa.
Ora kol.
Wala pa, wala pa.
Wala, wala pa. Wala.
Okay ito.
Wala na anod man.
Wala pa dito.
So,
Naghituan diya sa Burgos <laughs> abot diri. Tro, takwa oh. Tro, kana na oh.
Daghan dong.
hmm.
Hmm?
Di na yung dahan diri kol. Napagay durian magbong ron diha.
Ikaw na, ikaw na. J, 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 J. Hey, oh, pali.
Video, video! Peace on! Peace on!
Mana, mana na, mana na.
Son.
Peace on!
Oh, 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 oh.
Peace on! Peace on!
Peace on ulit mga master.
Peace on! Peace on!
Peace on ulit mga master. Peace on.
Kaduhaan. <laughs>
Shadow ulit mga master.
Shadow, dako ang
Shadow ulit.
Recall, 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 call.
tiyan oy. Dako ang tiyan oy.
No.
Dako ang tiyan oy.
Call.
J, J.
Peace on, peace on.
Peace on, peace on, J, Peace on.
Dito, dito tayo, dito.
Peace on, peace on.
Dito tayo, baka
Ah, ah.
Peace on mga master.
malaglag.
Peace on. <laughs> Tingnan nyo mga master, peace on.
<laughs>
Dalawa na yan mga master. Dito, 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 dito.
Kay video video video.
Dito kay ma makuan ba?
Peace on.
Hmm, peace on dito ko.
Ay, peace on. Ay, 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 putol.
How daw?
Putol, be. Putol, putol.
Patabay, putol bay.
Putol. Taga. Isa na lang.
Dong, dong. Eh, dong.
Ang taga, taga. Hmm. Peace on, master.
May lang manusukin.
Peace on.
Hindi musok.
Dong, dong. Ana.
<laughs>
<laughs> Video video dua kabok di video video.
Ana dito.
Yes, dong.
Ana dito pag mag-isi ang kuya eh.
Hmm.
Ah,
Ayan, ayan ang aming kuha.
Dalawa.
Ah.
Dapat dito ko yun ito.
daghan mo sa kanya kol, tanawa ko lo. Mo mo tong gusto kini kol.
Oh, gani oh.
Dalawang magagusan kol.
Dili ay, dili lang to sa Dili lang mga on dito kay sa Budista mo sila.
Daghan daghan sa agusan na na.
Ah, si Batista.
Turkol. Lubog tol.
Ito, dako ko uy.
Pat.
Pak, pak, ah,
Gamay man, gamay man.
Tilapia, tilapia lang sa ta kay kuro wala natulog ang hito.
tilapia. Tulog saan, tulog.
Lipay kay Guljo na kani <laughs> kakuha isa ka buok. Isa ka buok.
Pag gisundan og duha ka dako.
Tilapia gamay kayo. Patay na dong.
Kumatyo
Peace on mga master, video.
Kanang dako.
Peace on mga master, tilapia.
Mati na dako. Ah, dako, ah, dako anak kol oy. Dako kay kol. Burong hadlok na kay gunita na.
So what's up mga kabaga?
Uyog mo.
Ah, muli ni merong karong karong kuan tataod kay dapat mo ko tono niya god no. So karon nag na may durian din, may mga durianan po diri ba na nakakuha mig isa.
Lukot je. Ayay ka. Tulobon.
Na.
Kobe.
Oh, karon tata muli mayroon ini man na magkaog durian. Ano ang area diri oh, area diri oh. Bagnot kayo. Ah. Na ang sapa na diya oh. Na ang sapa. Ang mga kauban.
Buak durian.
So, ah, hanggang dito lang tayo mga kabaga no, mga master. Ah, ah, thank you for watching and ah, please like, share and subscribe my YouTube channel and uh, pakipollow na din sa aking Facebook page Bagag Nawong Vlogger and sa aking Facebook no, uh, Bagag Nawong Vlogger. So hanggang sa susunod mga master, ah, baba- babalik kami dito no. Ah, yun lang at uh, katura, <laughs> katura katura. So daghang salamat sa inyong lahat. So nakatatlo kami ng hito.
Buhi pa ay. Bye bye.
Yan oh, asan ken?
Buhi pa.
Yan oh.
Saka may ano, may mga tilapia. So apat na oras lang kami dito naga ano, nagalabyog, nagapamasol. So kato na, daghang salamat. Bye bye.